Gusto mo bang matuto ng mga makabagong pamamaraan sa pagsasaka? Yan ang handog ng Technical Education Skills and Development Authority o TESDA. Ito ang naging tugon ng ahensya upang mas maging advanced at produktibo ang pagtatanim ng mga nasa larangan ng agrikultura gamit ang ilang makabagong teknik at makinarya tulad na lamang ng pag-operate ng drone. Hindi lang yan, dahil libre ring ino-offer ngayon ng TESDA para sa mga interesado sa agriculture ang pag-aaral sa Agro Studies, isang international training center sa bansang Israel na nagtuturo sa mga interns ng agricultural education.
In terms of agriculture naman natin, hindi lang yung mga bastang uh, kurso na ang uh, or training courses ang binibigay natin sa mga kababayan natin. Meron na tayong mga digital agriculture, uh, drone operations being used in uh, agriculture process, as well as yung mga drip, eh, yung mga mga drip irrigations natin, use of the uh, renewable energy like solar and wind power para ma-irrigate naman yung ating mga pananim. And we are also focusing more on the training of the complete value chain from seed preparations, plant production, plant and up to the harvest, all the way to agriculture entrepreneurship program natin and uh, food processing. So dito tayo naka, nakatutok ngayon kung ano yung mga demands and mga priority sector ng bawat probinsya or bawat lugar dito sa ating bansa. For example, di sa agriculture courses natin, meron tayong ladderized program, three-year diploma courses for agriculture. Yung two years niyan, dito kinokonduct sa Pilipinas kasama yung, of course, classroom theory, ganun na rin yung uh, actual applications. Pero yung last year niya, on the third year niya, ito yung apprenticeship program. There's a uh, Philippine and Israel uh, apprenticeship program partnership na kung saan nagpapadala tayo ng mga estudyante natin sa Israel for one year para matutunan nila yung mga latest technology in terms of agriculture. At of course, uh, libre lahat yan at binibigyan pa natin sila ng mga scholarship uh, program and allowances naman coming from Israel government. So pag reintegrate nila rito, pagbalik nila, napapakinabangan natin sila para sa ating mga agricultural training program or sectors.
UnladPilipinas.